Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang keychain na ito. Gawa po ito sa airdryclay. Dahil nga nagpa-practice akong gumawa ng name keychain, nagtanong ako sa mga taong malalapit sa akin na kung halimbawa na magpapagawa sila ng name keychain, anong kulay ang pipiliin nila. Bali, dalawang kulay nga ang hiningi ko sa kanila para magkaroon ako ng combination. At sa lahat ng chinat ko ng araw na yon, si Marie yung una nag-reply sa akin, kaya siya rin yung una kong igagawa. Ang napili niyang kulay ay black at saka violet.
So, ang una ko munang ginawa dito is nag-knead muna ako ng color black na clay.
Dahil ito ang napili kong kulay ng pangalan. Then after ko ma-knead ay naglagay naman ako ng oil sa letter molder dun sa letra na kailangan ko. Mabilis na lang tong video na to kasi kinat ko na. Pero hirap na hirap talaga ako sa pagmomolde ng letra. Kasi minsan akala ko nalagyan ko na ng mabuti ng oil pero hindi pa pala, kaya kumakapit pa siya sa molder at hindi ko siya naaalis ng maganda. Kaya kapag gano'n na nangyari, uulitin ko ulit sa umpisa. Pero dahil nagpa-practice pa lang naman ako, okay lang kahit magkamali. At least meron akong natututunan. At yan na nga, nabuo na yung letter M. Grabe, sobrang achievement na yan. So, magpo-proceed na ako sa ibang letra. Tatlong letra na lang naman yung kailangan. Mas pabibilisin ko na lang tong video para hindi naman kayo mainip. So, ayan na nga, tapos na yung mga letra. Bali, magpo-proceed naman ako dun sa pinaka-base, saan ko ikakapit yung mga letters.
Kung
So, ang gusto ko sana dito is violet yung maging base niya.
Pero with touch of black.
Ang gusto ko sana is yung marble effect na color. Kaso lang, hindi ko siya na-achieve dito. Kasi syempre nga, bago pa lang ako, nag-e-explore pa lang. Medyo dark violet na kasi yung una kong na-mix. Tapos, nag-add pa ako ng black. So, ang nangyari, naging mas dark violet pa siya. So, ang ginawa ko, nag-mix ulit ako ng panibagong violet. Actually, hindi pa rin ako satisfied sa nagawa kong violet ngayon. Kaso lang, medyo pagod na kasi ako. Kaya nag-decide ako na yung dalawang violet na lang na nagawa ko ang paghahaluin ko. Since hindi naman siya parehas ng shade, siguro pwede na to. Siya nga pala, yung ginawa kong pansukat ng base ko is yung lagayan ng SIM card. Nakita lang kasi yan nakatambak sa bodega nila kuya. Itatapon na sana yan. Kaso lang, naisip ko, kaysa bibili pa ako ng popsicle stick para sa panukat ng kapal ng base ko, eh di ito na lang, nirecycle ko na lang. Para mas tipid, diba? At least, may nagamit pa rin akong panukat. So, ayan na nga, kung makikita nyo dyan, eh nagmi-mix na yung dalawang violet na ginawa ko. Hindi pa kasi ako satisfied dun sa mix ng kulay. Kaya tuloy-tuloy pa rin ako sa pag-fold and pag-roll nitong clay. Tapos feeling ko parang okay naman na to. Kasi nagmix naman na yung dalawang kulay. Sinimulan ko nang ikapit yung mga letters. Bali, hindi na ako gumamit dyan ng glue kasi hindi pa rin naman natutuyo yung clay. Bali, kailangan lang siyang i-press ng bahagya para kumapit siya. For me, medyo matipid yung ganitong technique kasi nga hindi ka nagagamit ng glue. At nang mailagay ko na nga ang mga letra dun sa base, nilagyan ko naman ng oil yung aking cutter para hindi gaanong kumapit yung clay dun sa cutter at para mabilis din itong matanggal.
Yung base ko dito is hindi perfect. Hindi ko na siya isinakto dun sa size mismo ng cutter ko.
Perfect.
Hinayaan ko na lang kung ano yung nakat ko. Para kasi sa akin, okay lang din naman tingnan kahit hindi perfect yung shape. Tapos ginamitan ko lang ng rolling pin para kuminis yung pinakagilid niya.
At dahil nga kulang pa ako sa mga tools,
Itong galing na lang sa laruan na Lego yung ginamit kong pangbutas. Syempre, wala pa akong budget. Tsaka hindi naman kailangan bilhin kagad lahat yung mga tools. Kailangan lang na maging resourceful para may magamit ka. Tsaka nagpa-practice pa lang din naman akong gumawa. Kaya kung ano lang yung available na nandyan, yun na lang yung gagamitin ko. So ayan, medyo okay na siya. Pero para magkaroon pa siya ng konting accent, ito namang Allen wrench yung ginamit ko. O diba, para-paraan lang. At least hindi siya sobrang plain tingnan. Kahit papano, na-achieve ko naman yung color black and violet na gusto ni Marie. At yan na nga po ang ating finished product. Actually, sa picture na to, meron na siyang gloss kaya makintab na siya tingnan. Kaso hindi ko na lang na-videohan yung paglalagay ko ng gloss. And then, until now, hindi ko pa siya nilalagyan ng mismong keychain kasi hindi ko pa rin naman siya mabibigay kay Marie dahil nasa Batangas siya at nandito ako sa Mindoro.
Niya.
Pero na-chat ko naman sa kanya yung picture neto.
Pero so,
So, sana nagustuhan niya. Kung nakaabot ka sa part na to, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to,
on. Please like, comment, and share. And don't forget to follow this FB page. Thank you. Bye!